So yun guys. Yan, kumukuha yung pinsan ko ng ano, ng pagkain ng kambing natin. Ayun, lawak oh. Lawak ng pagsasakatiyan oh, hanggang doon. Hanggang doon. Yan, puro ganyan yan. Kaya lang ang problema, matubig. Yan. Kaya kahit hanggang kahit summer, may tubig dito. May damo, hindi nawawala ang damo. Kaya nung summer, dito ko rin pinakumukuha ng damo para pakain sa kambing. Yan oh. Ayan pinsan ko. Kumukuha ng pagkain ng kwan, kambing natin. Siya muna ang kukuha ng pagkain ng kambing natin guys. Kasi nag-iisa lang ang ating buta. Yan oh, may tubig oh. Ito yung damo oh. Oh, mm. Sa may mga kambing dyan oh. Mm, ang ganda. Ang gandong pa yan oh, doon, doon. Lawak yan, gandong. Yan, tignan nyo kung gaano kaganda ka quality. Yan oh. Ang ganda ng nakukuha ng pinsan ko. Ganda mo. Bilis lang siya makapapuno. Sa mga gustong mag uh, pasakate dyan. Yan oh. Yan guys. Pagkain ng ating kambing. Ayun yung service natin sa taas. Pagkain ng kambing yan guys.